Napuno og basketball fans ang San Isidro Gymnasium aron makita ang dula tali sa home team ug sa pangayaw nga Brigada Eagles kung asa wala napakyas ang katawhan sa kulbahinam nga kahumanan sa dula. Unang nakapuntos ang San Isidro team human sa jump ball. Apan nibanat dayon ang Eagles aron makalamang sa unang quarter sa score nga twenty-five nineteen. Sa ikaduhang quarter, naningkamot ang San Isidro aron makadikit sa score sa Eagle team. Napasulod ni Kapitan Yumang ang ikaduhang three-point shot apan wala ni papugong ang Eagles. Mao human ang ikaduhang quarter sa score nga thirty-five thirty-four pabor sa Eagles. Natabla ang ikatulong quarter sa score nga fifty-two. Samtang nisamot ka intense ang fourth quarter gumikan sa dikit nga score apan nidaog ang Eagles sa score nga seventy-six seventy-four.
Actually, uh, nalipay ko kay uh, ang uh, ato ang uh, dula, no, ang friendship game nato is uh, very successful. Uh, pang championship yun kay kapila tagtay ang uh, barangay barangay between sa brigada ang dula nato. So sa pinakaulahi nagadaog yun ang uh, brigada. Upcoming ato ang uh, foundation nato anniversary uh, karong uh, June twenty-seven. So ginauhag nato ang mga sikbit nato nga barangay, uh, kinatibuk ang uh, syudad sa General Santos nga nakigaduyog kanamo, no, sa fifty-seventh uh, founding anniversary nato ug uh, first Mais uh, Maisan Festival.
InTheHeartOfChangingLives. Kini si Verjason, Brigada News.